Apat na raan anim na lima mga makina ng Smartmatic na hindi gumana ng maayos. Bukod dito, sa ilang presinto din, hindi na ipatupad ang tamang voting procedure. Sa Maguindanao, nasaksihan kong may mga umaalalay sa mga botanteng hindi marunong bumasa at magsulat. Saan ta- opisina kayo nagtatrabaho?
Assist lang kami, nag-assist lang kami.
Hinahanap nila mga precinct number ng mga ito. Isinulat sa papel at saka ibinigay sa mga hindi nakakabasa.
Kung sinasabi nila ito ang iboboto namin, yun ang sinusulat namin kasi hindi nila alam kung paano isulat.
Pero maya-maya, nadiskubre kong di lang pala number ang nakalagay dito, kundi pangalan mismo ng mga kandidato.
Ano po yung pwede niyo pong tanggalin yung pagkaka-fold ng papel? Ano po nakasulat dyan? Hindi, hindi, hindi. Huwag niyo pipilasin. Hindi, tanggalin niyo. Yan, yan. Ano po nakasulat? Ano po nakasulat dyan?
So, yung mayor nila.
Anong pangalan?
Ano, ang patuan nito?
At saka yung kabila,
Sa Midtimbang.
Midtimbang. Sa Vice Gov, sino?
Si Dato Under.
Bakit po may nakasulat na mayor at vice mayor dyan?
Ang hindi ko lang kasi nakita kanina kasi dyan sa poll clerk namin kasi ang nag, ano sa kanila, ang ginagawa ko lang magbigay ng official ballot.
Apo.
Tapos, akala ko nakalagay dyan, pangalan nila kanina. Hindi ko lang gin, ano na may mayor pala tsaka vice mayor dito.
Ay, ganun po.
Allowed talagang B Is na magtulong sa voters. Voters na i-assist sila kung sino yung mga illiterate, di ba? Pero di ba dapat, sir, tanungin din nila, may right din yung voters sa tanungin kung sino ang iboboto nila, hindi sa dire-diretso na nila i-shade yung kuan, yung mga pangalan ng candidate, di ba? So parang ang nangyari nun, sir, ang B I na ang nagbuot, sir, na kung sino ang iboboto ng botante.
Isang malinaw na paglabag sa itinakdang paraan ng pagboto. Dahil sa mga hindi maayos na sistema ng pagboto sa ilang lugar, nagdeklara ng failure of elections sa Commission on Elections o COMELEC sa pitong bayan sa Lanao del Sur at sa isang barangay sa Zamboanga Sibugay, sa Iloilo at Samar. Magkakaroon ng special poll sa mga lugar na ito sa May twenty-eight.
If we have a situation in which there is systemic voter disenfranchisement, um, constant breakdowns of an automated electoral system that's run by an unaccountable private corporation, um, if we have a situation where uh, there are shootouts in uh, polling centers across um, Mindanao, uh, violence around the country surrounding the vote, uh, the government is responsible for that. Um, COMELEC is responsible for that, and Smartmatic is responsible for that.
Ayon sa isang grupo ng mga foreign observer, hindi dapat binigyan ng napakahalagang papel ang isang banyagang kumpanya sa pagpapatakbo ng ating eleksyon.
Smartmatic did not deliver. Uh, the first automated election in the Philippines was run by a foreign corporation. I think we should uh, be critical of the role that this company played in the first automated vote. Um, we saw systemic breakdown of um, the PCOS machines, uh, the electronic voting system in the National Capital Region, but throughout the country.
Whatever decision is made, we need to keep the front end. We need to keep the interface, no? Uh, if, if it's Smartmatic, okay lang. If it's not Smartmatic, okay din lang. You know, because as far as COMELEC is concerned, we can adapt to a new vendor if necessary.
Nairaos man, kapansin-pansin pa rin ang mga naging problema ng botohan ayon sa ilang election watch group. Isa sa mga itinuturo nilang dahilan, kulang ang naging preparasyon ng COMELEC para sa twenty ten elections. April two thousand nine o isang taon at isang buwan bago magbotohan, formal na pinaghandaan ng COMELEC ang eleksyon twenty ten.
Alam mo, sa ibang bansa, ano eh, mahaba rin yung pag, paghahanda nila. Ah, yung pa, yung, yung pagtitrain ng mga botante, pag-educate ng botante, merong katulad sa U S, no? May inaabot ng dalawa, tatlong taon.
Ang usapin kasi ng automated election, hindi lang ito usapin ng bilis, ano? Uh, kundi uh, maging maingat tayo dito sa pag-i-implement ng automated election system, lalo pat maraming karanasan ng ibang mga bansa, no, na sinasabi na hindi naman, hindi totoo na uh, fair, transparent at saka credible yung automated election system.
Bagamat may mga problema na ganap sa eleksyon twenty ten, sa kabila ng mga irregularidad na ito, mataas pa rin ang naging partisipasyon ng publiko. Maraming mga botante at guro ang nagtiyaga para matuloy at maganap ang botohan.
If you're looking at the whole elections, uh, you know, I mean, holistically, and you're looking at all of these problems, well, a lot needs to be done. But in the in terms of introducing a new system, it worked. It really worked.
What is a success is the fact that the public school teachers and the Filipino people struggled against such incredible odds to cast their ballots.
Ang tagumpay ng automated elections ay hudyat ng pamamaalam sa makaluma at manu-manong sistema ng pagboto. Sa mga susunod na eleksyon, hindi lamang sana sistema magbago kundi pati na ang mga masasamang gawaing kinagawian at tila naging bahagi na ng sistema. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.